Maaaring mayroong mga karanasan o nababalitaan kayo o nabalitaan na may mga damayan na hindi nakatupad sa kanilang pananagutan noong panahon na kailangan yung tulong ng regular member. Yan po ang tatayuan namin ni Tata Chris na hindi po mangyayari sa ating samahan. Kung ano man po yung sa tingin nyo ay gumagambala sa inyong isipan, nandito po ang inyong lingkod. Hindi ko po isusugal ang aking karangalan upang sirain lamang sa ganitong asosasyon. Tatayo ako para sa inyo ito, hindi po para sa amin ni Tata Chris. Hindi kami papayag ni Tata Chris na yung kolektor ay magtatagal sa kanya yung pera. Yan ang nangyari sa ibang damayan eh. Hawak na niya yung limang libo, sampung libo, dalawampung libo, hindi pa nagre-remit. Kung nagkaroon siya ng personal na problema, nagkasakit yung pamilya niya, hindi mo naman pwedeng kung tante kastaon na, tanagami na karon, nagkasakit yung pamilya na eh. Bayatak to, kung ano. Hindi pwede sabi niya yun. Kailangan, kailangan mag-remit ka within nine days bago pa siya. Sapagkat ibibigay yung tulong doon sa namatayan bago man lang pa siya.
Attorney, may tanong. Yun po bang fifty pesos yun ang membership?
Opo. Opo.
Yung twenty pesos yun ang kada namatay.
Pag may namatay po.
Yung monthly, wala na po ba?
Opo. Wala na po.
Ah, wala po.
Wala na Tata Chris, di ba?
Wala na, yun.
Wala, wala po. Kaya napakagaan po.
Opo, napakagaan po.
Pagka may namatay lang po, tsaka
Ganon.
Pag may namatay lang.
Pasado na po yung ordinansa kauna-unahan ko pong ginawa. Ito po ay patungkol sa mga organisasyon na katulad po nito para po maprotektahan ang ating mga magulang, kayo po na hindi na po maloko at bayad po kayo ng bayad, saka po mawawala. Ano ho ba yung ordinansang aking ginawa? Una po, patungkol po sa ordinansang ito, para po maprotektahan, kailangan po nilang ipatala sa Sangguniang Bayan ang samahan.
Kasama po ang bylaws, kung ilan po ang membro at magkano pang singilin, at sila po ay magre-report sa Sangguniang Bayan, sa O S C A at sa D S W D. Nang sa ganun po, namomonitor po ng Konsehal ng Bayan ng Guimba, ng O S C A at D S W D yung inyo pong kaperahan, yung takbo po ng inyong samahan. At isa pa po sa pinakamahalaga na kasama sa ating ordinansa, naglaan po ng pondo ang Bayan ng Guimba para po sa mga samahan na to. May three hundred thousand po tayong nilaan na pondo nang sa ganun, pag nagka-problema po yung samahan, meron po tayong malalapitan. At isa rin po sa pinakamahalaga na kasama po sa aking nagawang ordinansa, kapag ang samahan ho ay nabuwag sa kadahilanan ng pondo ay nalustay ng mga opisyales, maaari na po natin silang habulin sa korte at idemanda. Kaya po, huwag po kayo mag-alala. Sa gabay po ni Attorney Veer ng aking ama, itong tinatayo po ito, sigurado naman po ako na isa po ito, na magtatagumpay po ito sa tulong po ninyo, mga nanay at lola.